Lola. 96 na siya. Pero marunong pa rin siya maglagay ng drawing o ng coloring book. Di ba? Kaya lahat po tayo, ang ating mga lolo at lola, ay ating pong mahalin. Tingnan mo, ang ganda ng ginawa niya, oh. Yan. Pagkatapos niya mag-almusal, ginaganyan po namin yan si Lola. Dati tayo ang tinuturuan kung paano mag-drawing. Pero siya, tingnan niyo po siya, oh. Walang lampas. 96 years old na siya. Tingnan niyo po. Kaya mahal na mahal ko to. Hindi ko po ito pababayaan. Kasi naalala ko, noon tayo mga bata pa, tinuturuan tayo. Pero ngayon, tayo na ang nagtuturo kay Lola. Kasi nakakalimutan niya na yung lahat ng bagay. Yan. Yeah, thank you, Lola, sa memories na to. Kasi alam ko, darating yung time. Tatanda rin akong gaya mo. Love you. Yeah.